Ang pag-ibig na dati.
Grabe. Good morning, kabrader. Kumusta kayong lahat? Ito, may isa na namang gawain. Yung truck ayaw mag-neutral yung lining. Pagka nakapatay, nakakambyo. Pero pag pinandar mo, ayaw makambyo. Sinubukan ko ang itakbo-takbo yung naka-start, nakakambyo, ayaw magbitaw yung lining. Videoan mo nga, maka. Ito, nakakambyo pagpatay. Oh. Pandarin natin. Ah, ayaw makambyo. Kahit ikambyo, i-start, nakakambyo, ayaw bumitaw yung lining. Kaya start natin nakambyo, nakaapak yung clutch. Nakapreno. Ayaw. Ayaw mag-release. Kapit yung lining. Ang kwento nito, bihira gamitin, saka matagal din nagamit. Siguro may 5 buwan. Ay panay ang ulan na yun, oh. May nakikita akong butas ng transmission. Pag start, nagtaralsikan yung tubig. Taas mo ulo. Yan, hilahin mo yan. Pasabit pa, yan oh. Hilahin mo ng gusto. Yan. Up, yung kabila pa, ilalim pa, hila. Yan, taas.
Ah, 4HF. Ayan, kabrader oh. Ayan oh, butas oh. Ayan, may butas yung transmission na puno ng tubig. Ayan oh. Nako. Hindi kaya pumasok sa makina? Wala naman. Okay naman yung langis. Yan oh. Baklasin natin, kabrader. Baba transmission. Antabay lang. Ayan kabrader, nabunot na natin yung transmission. Ayan oh. Tingnan mo itsura ng pressure plate oh. Pinasok ng ulan, kabrader. Kaya kinalawang. Ayun yung sinasabi kong butas oh. Ayan oh, may butas sa taas. Kaya yung ulan pumasok. Ayan. Subukan naman natin kalasin yung pressure plate.
Abante, ayaw na magkaano.
Dala kang kanin. Uy, doon tayo kakain.
Kinakana na ka, brother. Ano, Mac?
Mainit.
Dito ko yung ano,
Kain mo na, Mac.
Okay.
O ilalabas mo na yan bago kumain.
kanduli, ay yung kanduli, yung hito, tsaka yung nakahuli ng dalag square, kay ganito kalaki oh.
Muna to. Lunok na lunok. Yun yun sana yun, yun siguro yung nakita natin doon, yung sa may saging.
Doon sa masaging, laking dalag. <laughs>
Sa
Yun sa may saging yung sabi mong ang laking kalambusaw doon.
Natsambahan ni Mac Mac. Ayan ang itsura. Kumapit ka, brother, sa lining. Yung pressure plate. Sinasabi ko na eh. Ayan ang bakat oh.
Kaya pala hirap.
Ayaw mag-release.
Kaya pala hirap pa ano eh.
Palitin na rin pati oh. Sayad na oh.
Wala na.
Sayad na yung rivet.
Ito nga wala na oh.
Ayan oh, sayad na oh.
Wala na pati ito oh. Wala na.
Palitin lang.
Kain, kain. Bronson.
Liyahin natin, ka-brother. Kintab na.
Ikaw na ba magsasalpak niyan?
Abay, oo, at di ko pa to alam.
Lalabas na ako dito.
Oo.
Bakit ba akong mapapano yung ano to?
Pag di ka marunong magsalpak nito, hindi mo mailagay ang transmission na yan.
Ang dami palang tama niyan eh. Lalalim eh. Kaya matagal liyahin na. Sa akin, pantay lang.
Tigilan ko to, put-put.
What the? <laughs> Wala na, naubos mo yan. <laughs> Kung pala mo lang dito.
Oo, pantay dyan.
<laughs> Puta eh. Kaya ko ibang gamit niya. Parang 1 pag apak na apak. Marami pa pala.
Ganyan ako mag-holder. May sobra.
Gagamitin mo ba ito?
Di na, tago mo na yan. Tapusin mo na.
Ito.
Di na.
Hindi ka na mag...
800?
No? 800 ba ito? 1,000?
800.
Yun, ayos na ka-brother.
Saan mo nga? Kuwitin mo nga dyan sa ano. Tumunog ah. Sabit na naman. Oh, diyan mo na. Tinapay tayo, tinatiming pa nga pala yan dito. Ano to? Yung lapat nito.
Abay, oo.
Ano? Ginawa natin sa Dubai isang beses yan eh.
Nagpalit na rin tayo ng bagong release bearing ka-brother. Kasi luma na yung isa. Saka yung ating pressure plate. Yan, malinis na. Salpak na rin. Ayan, malinis na rin yung flywheel ka-brother. Tapos na ka-brother, naisalpak yung transmission natin. Ayan, nagliligpit na. Di na natin binidyoan yung pagsasalpak ng transmission. Simple-simple na lang yun. Tingnan natin kung maikakambyo na. Yun, pasok na ka-brother. Oh. Oh. Ayos. Thank you Lord. Yan, matras na.
Bakit yung nasa ilalim?
Kambyo. Yay! Pasok! Salita ka, vlogger ka to.
Oh guys, kumandar na!
Ang pag-ibig na dati.
Ayan na guys, nagliligpit na po siya guys.
Finish na ka brother. Thank you Lord. Nagwagi na naman tayo. Ayan lang yung sinabitan natin ng transmission, no? Kayang-kaya. Yung sahig, plywood naman, binutasan natin ng kasya lang yung kadena.
Ay, yung pinapagawa sa'yo ni Kuya, ano?
Oh!
Ni Kuya Edgar, yung patapalan yung ano.
Ay, yung sekretary, oh.
Yung sekretary, busy sa ano, mga
Ginagawa yung mga natapos nating project.
ngayon, anong pitsa ngayon?
7.
7, bukas 8. Naku, nalak na naman yung susi natin.
Hindi pungal ka.
<laughs>
Muy mumak.
Alam mo,
Hanggang dito na lang muna. Thank you muli mga viewers at subscriber at mga silent viewers.
alam ko, yung mga buyong word.
Thank you, thank you po sa pagsuporta at panonood sa aking channel.
Kasama mo, buyong pa.
Thank you ng marami.